Nauwi sa pambabato at pananakit ng mga umaalmang residente ang isang demolisyon sa Maynila. Ikinasugat siya ng apat kabilang ang miyembro ng demolition crew na hinataw umano ng kahoy kaya nahulog mula sa bubong. Nakatutok si Oscar Oida.
Umulan ng bato, kahoy, bote, bakal at iba pang gamit sa bahaging ito ng Jose Abad Santos bandang alas nuwebe ng umaga. Pag-almayan ng mga residente sa ikinasang demolition operation sa kanilang lugar. Halos di makalapit nung una ang demolition crew sa dami ng mga ipinupukol sa kanila ng ilang residenteng pumosisyon sa mga bubungan. Pero nang lumala pa ang tensyon, pinasok na ng SWAT ang lugar.
Kanina po umakyat po sila dyan para kahit papano eh, masawata ho yung mga nagbabato kanina. Ngayon naman, nung umakyat naman na sila, eh, kahit papano man eh, napigilan na yung mga tao.
Sa puntong ito, nakalapit na sa mga gigibaing bahay ang demolition crew. Pero habang papaakyat ng bubong ang isa sa kanila, nahulog mula sa bubong ang isa sa mga crew. Hinataw umano siya ng kahoy ng isa sa mga residente. Agad isinugod sa ambulansya ang sugatang demolition crew. Ang nakasakit sa kanya nang makababa, dinala rin sa ambulansya dahil di umano makahinga. Sa ambulansya, nagkaharap ang dalawa.
Inaamin ko po, ako po yung nakakal sa kanya. May hawak po kasi akong kahoy. Hingi ako ng tawad. Ah, kuya, pahingi ng tawad. Tama po ito. Bugso po ng ano to eh.
Kalaunan, nagkapatawaran din ang dalawa. Tuluyan ding humupa ang tensyon, kaya natuloy ang demolisyon habang nakabantay ang mga pulis. Hindi ito ang unang pagkakataong nagkatensyon sa lugar.
Actually, nakailang extension na po sila. Meron pa pong plaintiff na offer sa kanila, fifty thousand for those affected, uh, structures, bibigay ni attorney. Kung voluntary po sila nga alis. Nangako po sila on March thirty-one, aalis po sila. Instead po na ma-, nag-voluntary sila, ginu-, nag-file pa po sila ng motion sa court, sa expropriation po. Kaya di-deny naman po ng court. Kaya po nag-proceed na po kami.
Paliwanag ng kagawad sa lugar, dala lang ng emosyon kaya naging palaban ang ilang residente.
Meron po silang pinapir- pinapirma sa mga tao, yung pinapirma po nila yung for attendance, mga nakaraan buwan pa yun. Ngayon nagulat kami yung, yung pangalan na yun na may pirma, ginamit po nila sa mga papeles nila yun. Kaya po nagkaroon ng ganito.
Bukod sa nahulog na tauhan ng demolition crew, nasugatan din ang isa pa niyang kasamahan at dalawang iba pang pulis.
Kakasuhan po namin sila ng phys- ah, direct assault at saka po yung depende po sa sheriff kung meron po tayong obstruction po, obstruction of justice.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida nakatutok, twenty-four Oras.